Napaka bigat po ng ng akusasyon nito sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung ngat At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil Ta -da. ito po malaking kabastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at Pangulo, kung gusto niyo ako mag ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo akong siraan. May mga ilan nakakasingin talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular, kaya kayo pinaginitan. <laughs> Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan sapagkat dito pong uh, nakaraang huwebes uh, meron pong naglabas na isang uh, uh journalist ito isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado ito po ay ano po yung middle finger po ah, habang ah, habang ah. nagtayo daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang nagpa-plug hmm. ceremony ako daw po ay nagngat-ngat. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Gilong Tagapangulo. Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng ng akusasyon na ito. sa harapan po ng ating bandila, ako po yung ngat At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka religion ko po ang pinag-usapan, eh kahit sino sa inyo, paano gusto nyo? Wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga-pangulo. Dahil Tana... ito po yung malaking kapastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at taga pangulo kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo, wag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat okay. po. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplinasyon na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tingnan nila uh, ang uh, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya opo. patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang mga pananaw. Opo, ang ma hmm. may na po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi ginoong Pangulo, hmm. eh, yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, hindi, uh, ah, oh, nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, apology ang uh, Rappler. Opo, sa opo. inyo. Opo. Na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat. <laughs> Opo. <laughs> alam niyo po, ginawa ko sa inyo. Yan eh. Opo, pero napakainan <laughs> po kung manggagaling po sa Senado. Sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi uh, na hindi ko po ginawa yan. Hindi apo, ko po magagawa yan. Tama. Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo. Ako na, mo, ako na mismo, bilang uh, ang uh, biglang bilang Senate President or tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin niyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng, ba, ng bayang magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng bayang magiliw dito o ng liw pang hinirang dito na mali. Kaya dapat eh, nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizens. na ibang netizen. Uh, napakuhusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingin talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinaginitan. <laughs> Maraming salamat po, Ginong uh, wala po nga naman. Uh, yes. Uh, so, But any objections? Least, yes, kasi Mr. President, you uh, can also invite PRIB because the PRIB of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwede i-counter ng PRIB. Hindi na maghihintay po si Senator Um, Robin Hood Padilla na i staff pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ng PRIB. Eh. I, Your mm -hmm. Honor. So, If that's the if it's okay with the good chairman of the committee on public information, then uh, I so move, Mr. Chairman. Mm -hmm. That we refer his speech to to his committee. All right. Any objection? Chair, here's none. The, um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media.